Hello! Kamusta mga ka-herbal? Kung bago ka pa lang sa vlog ko, eh mag-subscribe ka na. Press the button. As for today, kakain po tayo ng buto ng papaya with papaya fruit. Yan po. So, naglagay po ako ng limang pirasong buto at kakainin ito with empty stomach.
Mga ka-herbal, take note po, kailangan kainin niyo ito empty stomach. Every morning siya. Okay, so limang piraso. I-try natin kasi first time ko rin kumain ng buto ng papaya. Kung ano yung lasa niya. Mm-hmm. Mm. Mm. Hindi siya mapait. Okay yung lasa niya. Mm. Ayun ba mga ka-herbal, na ang pagkain ng buto ng papaya every morning or early morning na empty stomach ay makakatulong sa pag-low ng iyong blood pressure, pag-low ng iyong uric acid, lalo na sa may mga you know, gout, sa may mga arthritis, sa mga tawag dito, may uh, asthma, inflammation sa respiratory nila. Yan, makakatulong siya. Isa, oh, at, at saka makakatulong din ang pagkain ng buto ng papaya, lalo na pag meron kang problema sa prostate. Hmm. Hmm. Every morning po, kainin siya empty stomach. Kasi nilolo niya yung blood sugar ninyo para prolong ko po kayo sa any heart attack. Hmm. Basta pag kumain ka ng buto ng papaya, laging may partner din yung ripe papaya para at least yung pait niya ay mawala sa dila ninyo. Yan lang po mga ka-herbal. Salamat!